Ang unang pagtalon ay para sa mundong ito. I-pray natin na ang mga bansang naghahangad na masakop ang bansang ito, hindi pahintulutan ng Diyos. Amen? Jesus. Amen? Lilihis sila ng Diyos. Ano man binabalak nila, buburahin sa kanila ng Diyos sa pangalan ni Jesus. Amen? Kaya hindi sa mga namumuno sa mga sa ating bansa, presidente, senador, gobernador, mayor, hanggang barangay. Hihipuin sila ng Diyos sa paraan ng Diyos. Kayang gawin ni Lord na ma- maabot ang lahat ng nilikha ng Panginoon.
Jesus!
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 Jesus the King!
Jesus the Lord! Jesus my Lord! Jesus the King, my Lord, my own!
Yes!
Yes!
Kayo, ako, iniwan natin ang lahat at sumunod sa Diyos. Ano sabi ng Panginoon sa banal na aklat? Ang sino mang magtiis na iwan ang kanyang mga mahal sa buhay, ama, ina, anak, apo, kapatid, alang-alang sa kanya at sa mabuting balita ay tatanggap makasanlaki pagpapala sa buhay na ito. Bibigyan ka pa ng mga, ng mga anak, magulang, kapatid sa pangalan ni Jesus. Amen?
Amen!
Pero lang baon sa utang, palalayain kayo ni Lord.
Amen!
Oh, tuturuan niya kayo ng tamang pamamaraan. Oh, mga gastadora, kaya may utang. Mahilig sa layaw, kaya baon sa utang. Tuturuan kayo ni Lord na matuto ng tama. Okay? Yung walang pera, bibigyan ng pera.
Amen. Saka na para mapicture.
O, bakit? Yung mga anak niyo, kayo, bibigyan ng maganda.
Jesus!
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 Jesus the King!
Jesus the Lord! Jesus my own! Jesus the King, my Lord, my own!
Yes!
Yes!
Why? Sasabihin, mahalaga pa sa iyo ibang tao. Hindi anong mangyari. Huwag kayong lala.
Jesus! Jesus the King! Jesus the Lord! Jesus my own! Jesus the King, my Lord, my own!
Yes!
Yes!